Ngiti at tuwa ang ipinakita ng mga residente ng Barangay Gumaoc East nang salubungin ang Alagang Kay Ganda, bitbit ang libreng gupit, new hair color at masahe. Si Nanay, na isa sa mga nakatanggap ng libreng gupit, feeling young and fresh.
Natutuwa kami sa kanila na binigyan niya kami ng ganitong pamamahala na bigyan kami ng libreng paggupit, color ng mga buhok namin. Kasi halatang halata na talaga yung ano namin, katandaan, pero pinapaganda pa rin kami.
Sa mga senior citizens na wala ng hanap buhay, ang mga simpleng programa tulad na ito ay malaking tulong, hindi lamang sa pampabeauty, pati na rin sa pantanggal ng stress.
Kami po ay na-relax dito sa ginawa ni Congresswoman Aterida dahil napaganda kami. <laughs> Tapos na-relax kami dahil nabawasan ang mga problema sa bahay namin.
Pasasalamat naman ang ibinahagi ng isang batang estudyante dahil sa libreng gupit na kanyang natanggap.
Salamat po ate ko sa libreng gupit.
Ang simpleng serbisyo na hatid ng Alagang Kay Ganda ay tutugon sa pangangailangan ng mga residente sa iba't ibang barangay sa lungsod ng San Jose del Monte. Ang Alagang Kay Ganda hatid ng Atin ng Bayan ay patuloy na bibisita sa inyong barangay upang maghatid ng ganda at ginhawa sa bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, kasama si Ken Resurreccion, ako si Den Fajardo, Public Information Office.